Hello guys, and welcome back again dito sa aking munting channel. And this video is pag-uusapan na naman natin kung paano natin uh, alagaan yung mga fry ng ating mga tiger barb simula simula fry pa lang hanggang uh, luma, lumaki na sila. So yan yung ano request ng isa nating kahabi kasi meron siyang mga barb na fry, and then uh, siguro gusto niya uh, malaman kung ano yung proseso nito simula egg hanggang naging fry at saka naging week, two weeks, three weeks, month, and naging adult. So yun yung gusto niya malaman, pati yung ano, uh, mga pagkain na dapat natin ibibigay. So sa tiger barbs naman guys, kung problema natin sa pag-alaga lang naman ng fry is medyo matibay siya compare dito sa ano, sa Glow Tetra natin. Hindi siya gaano masilan. So yung egg ng barb, pag drop niyan, uh, makikita natin is transparent, maraming transparent. So ibig sabihin niyan, kumbaga healthy. Ma-identify agad natin yung baog at saka hindi pag drop, pag drop pa lang mismo ng parent ng kanilang mga egg. Pero si Glow Tetra, uh, pag drop ng Glow Tetra guys, hindi pa natin ma-identify yung baog na egg at saka hindi. After three hours pa natin ma-identify yung egg ng Tetra is namumuti na. Doon pa natin sila ma-identify. So si Barbs, hindi masyado ganun ka no, sensitive. Ang ano lang ni Barbs, yung ni Tiger Barbs, yung kontra niya lang is uh, yung tubig ng ulan talaga, yung totally one hundred percent na tubig ng ulan, doon madadali yung mga fry natin ng Tiger Barb. Pero kung yung tubig natin is meron tayong uh, nakastock tapos nahaluan lang siya, medyo hindi naman siya mamamatay. Pwera lang kung purong-purong tubig ng ulan. Yun. So si Tiger Barb naman, uh, tawag dito, uh, hindi siya gaano kasensitive sensitive simula sa egg hanggang maging fry. Hindi siya tulad ng Tetra na grabe maalagain. So dito may ipapakita ako sa inyo guys na mga ano pa lang, uh, siguro nasa going to two weeks na na fry. So ito one week pa lang na fry ng Tiger Barbs, pero hindi natin yan papakialaman kasi maliit pa sila. So dito, uh, going to two weeks o oh, two weeks, two weeks na to, two weeks na yung barb ko dito. So silipin lang natin, kuha tayo ng pangsandok para makita talaga natin. So yung pinapakain ko dito guys, simula nag-hatch sila, kasi pareho lang naman sila ng glowfish ng ano eh, ng hatching. twenty-four hours lang nag-hatch na sila. So ganun din sa ano, ganun din sa Rosy Barbs yun, twenty-four hours lang uh, nag-hatch na din sila. So si glowfish, Tiger Barb, yan, sila yan, pare-pareho lang sila ng hatching. Yung kinaibahan lang ng glowfish is medyo grabe, napaka-sensitive ito. Kahit pag-hatch niya is magalaw mo, walang problema. Or kahit medyo malabo-labo yung tubig natin o hindi maganda yung tubig natin, pag Tiger Barbs is walang problema talaga. Huwag lang talagang purong-purong tubig ng ulan, yun, madadali talaga sila. So pwede siya mahaluan pero huwag lang puro, yun. So klaro tayo dun.
And ito guys, uh, try natin papakita sa inyo kung gaano nakalalaki yung two weeks old nating ano, glow uh, tiger barb. Yun pala, tiger barb. And pag nag-alaga tayo nito, uh, B B S talaga yung ginagamit ko pakain sa kanila para alam mo yun, maka, kumbaga makaunat agad yung mga katawan nila. Kasi pag uh, hindi natin bibigyan ng live foods, medyo makunat yung paglaki, then merong namamatay. So yung iba, numinipis yung katawan and malaki yung ulo and yun, namamatay nga. Pero pag binigyan mo sila fry pa lang, binigyan mo na ng mag- magandang pagkain, so sigurado ako mareraise mo sila ng maganda yung katawan and mabilis lumaki. So ito yung mga tiger barbs natin guys. Halo-halo yan dito. Uh, gold, green, at saka neon green. Yan. And mamaya papakita ko sa inyo dun sa kabila yung going to three weeks old ko na uh, tiger barb. So ito nga medyo bitin pa to sa size eh, kasi yung pakain ko dito guys is umaga lang ng B B S, din sa hapon yun binibigyan ko minsan ng infusoria. So iba talaga pag nagpakain tayo ng live foods ng B B S sa umaga, tanghali at uh, gabi, mabilis talaga sila lumaki. Yan. And ito, yung green barbs dito guys is mas need nila ng more, mas malaking space compared dito. Ito one meter by one meter, pero hindi ko sila dito isi-stay. So ito hinahanapan ko na ng ano, ng lagayan. So ilalagay ko siya di, doon mamaya sa pinakadulo-dulo ng pond. Yan, papakita ko sa inyo yung ano, yung uh, three weeks old ko na barb. Ito medyo bitin pa nga ako dito guys sa ano eh, sa size niya kasi three weeks old na siya. At saka eh, expect ko dito is medyo malaki-laki siya. Yun nga lang, medyo kinakapos talaga kami ngayon sa live food. Sobrang dami ng fry kasi. So ito guys. So yung Daphnia ko is hindi hindi niya hindi niya na kaya ngayon supplyan yung ano, yung mga fry. Kasi sobrang dami nila. And parang kinakapos talaga yung Daphnia ko dito ngayon. So yan. Yan yung ano ko guys, uh, three weeks old na barb. So meron talagang may nauunang lumaki and merong nahuhuli. Yan. Pero okay lang yan, hindi na nila makakain yan. So yung barb naman kasi, uh, pag kapatid nila tapos konti lang yung lamang, parang hindi naman nila ginagalaw. Puwera lang sa mga danyo or ano, kumakain talaga. Si barb kumakain pag sobrang liit na talaga ng mga kapatid nila. Pero pag palagay nilang hindi na kasya sa bunganga nila, is hindi na nila pinapakialaman. So ito yung mga Daphnia natin is kinakapos talaga sila. Uh, dalawang kahon na to guys yung nilalagyan ko ng Daphnia, pero ano pa rin, kumbaga bitin pa rin sila. Nabibitin. So sobrang dami ko kasi ng fry dito, Daphnia rin to. And ito yung mga dito pako ko dito eh. Yan, so balik tayo dun guys sa ano, sa two weeks old ko, and kukunin ko sila ngayon and ita-transfer ko dun sa ano, sa kabila. So ganun pag nag-alaga tayo ng ano, ng fry ng barb, simula pag breeding pa lang, egg pa lang sila. So kahit galawin mo yan is walang problema, hindi yan madadali guys. So ito, uh, natapos ko na sila nakuha guys. Ito na lahat. So siguro more or less nasa uh, four hundred lang sila. More or less four hundred pieces. Ayan. Pero siguro, yan. Yan, ito sila guys, oh. Yan, two weeks old. two weeks old na green barb. More or less nasa four hundred na to. Yan yung expected ko. Yan. So, yung gagawin natin dito is i-transfer natin sa kabila. Yung green barbs guys, kahit i-transfer natin ng ano, ng kumbaga kaka-pre-swim lang nila, tapos gusto mo sila ilipat sa ibang tank, walang problema, hindi sila madadali basta wala lang ano, hindi lang pure na tubig ng ulan, hindi sila madadali guys. Hindi tulad ng danyo na pag nilipat mo sa kabilang tank at bago yung tubig, mamamatay si ano, ah, we, danyo, si glowfish pala, si glowfish, mamamatay si glowfish. Yan. So it, dito ko sila lagay. So yung size ng pan dito guys is seven feet. seven feet to, pero ayan oh, seven feet by one meter yung size ng pan. At saka yung lalim nito is tatlong hollow blocks. Yan, almost uh, siguro uh, two feet and a half. Yan, yung lalim. Yun, yun yung mag-alaga ng ano, ng green barbs guys, kung gusto niyo sila i-raise ng tama at saka mag, sa pagpalaki ng tama. So bibigyan natin ng live foods. Si barbs naman, pag nakaangat na siya ng two weeks, yan, pwede na natin siya bigyan ng fry booster or P O one. Yan, kakain na yan sila. Hindi tulad ng glowfish na mas gugustuhin pa talaga nila kumain ng decapsulated or uh, B B S sa ganong edad. Pero si barbs, pag nakaano na siya ng two weeks, kayang-kaya na nilang sarili nila. Yan, kakain na sila ng uh, fry booster. Uh, kahit anong feeds, basta dikdikin nyo lang ng pino, bibigyan nyo sila sa kanila, is kakainin nila. <laughs> Hindi sila ganun kaselan katulad ng ano, ng glowfish natin. Ayan. So sobrang ano, sobrang ganda alagaan ni green barb. So yan, ang gagawin ko dito is lalagyan ko lang ng ano, ng Daphnia yung linagyan ko sa kanila para alam niyo yun, yung mga breeder na Daphnia is manganak na manganak, tapos Uh, instant live foods na nila. Yan, kasi maliit pa naman sila, hindi nila makakain yung ang um, parent ng Daphnia, yung breeder ng Daphnia, hindi nila makakain. So yung mangyayari niyan is manganganak na manganganak hanggang dumami. So hanggang lumalaki sila, marami na silang live foods na uh, kakainin. Katulad dito, ito Rosy Barbs, ito ditong tank na to is sobrang dami rin ng Daphnia na nilagay ko. Kaya uh, minsan walang problema kahit hindi mo na pakainin, meron silang Daphnia. Yan. So napakalakas lang talaga kumain ng Daphnia itong mga three weeks old na green barb at saka yung ano, yung parrot fish. Yan, sobrang lakas talaga kumain ng ano, ng Daphnia. Kaya medyo kinakapos ako sa Daphnia. At saka may Oscars pa akong inalagaan guys. Si Oscars kasi napakahirap din, hindi kakain ng ano, ng feeds. Gusto niya talaga live foods. Yun. Kasi pag hindi mo binigyan ng live foods, mamamatay din si Oscars. <laughs> Si Oscars, kakain siya pag yung size niya is nasa two to three inches na. Yan, kakain na siya ng feeds. Pero pag palagay natin below one inch pa sila, hindi hindi papansinin ni Oscar yun. So, ito yung ano, yung Paco fish ko. Yan. So, yung nakaraang kong breeding is na-failed pa. Yan. So, siguro, after one month, yan, try natin ulit i-breeding Paco. Baka maka, uh, maka ano tayo, maka-chamba. Yun, pachamba-chamba lang. Yan. So, lagyan pa natin ulit doon ng ano guys, ng mas maraming Daphnia para hindi tayo ma-short sa pagkain. So, yun lang guys yung pinaka ano, pinaka basic na pag-alaga ng fry ng barbs hanggang sa lumaki. Basta pakainin mo lang siya ng uh, B B S simula day one na pag pre-swim niya hanggang two weeks. Yan. After two weeks, pwede mo na siya makonvert sa P O one or any kind of feeds na dikdikin mo lang, bigay mo sa kanila. So, walang problema kakainin ni Green Barbs. Tapos sa pag-transfer, wala naman problema. Water change ka, wala man problema. Hindi siya ganun kasensitive katulad ng ating glowfish tetra. Napaka ano niya, matibay siya basta wag lang talaga yung tubig ng ulan na one hundred percent tubig ng ulan ilalagay mo. Mamamatay talaga yung ating green barbs doon. Yan. So, dito lang muna guys yung video ko for today's, and thanks for watching again, and don't forget to subscribe on my channel.